Alas 7 pa nga lang pala na umaga ay pumunta na ako ng bike shop dito banda sa San Mateo. Dito kasi tayo nirecommend ng tropa kung gusto ko daw ng quality na service. At habang hinihintay si kuya na siyang mag-ayos ng bike ay nagtingin-tingin muna ako sa loob. Ang dami nga pala nila dito tindang bike, lalo na mga mountain bike. Hindi nga pala to budget meal dahil kargado na yung mga pyesa na nakakabit sa bike na to. Napansin ko din na nag-offer sila ng home credit, so pwede kang kumuha dito at hulug-hulugan mo na lang. Ito ba yung bagong Sunpeed na naka-disc brake na mga paps? Nasa 27,800 nga pala yung presyo niya dito. Marami pa nga pala sila iba't ibang pyesa dito tulad ng fork, rim, group set, pati na din mga bib shirt at jersey. Pagbalik ko sa baba ay magsisimula na si kuya. Balak ko nga pala iparepack yung bottom bracket nito kasi mula nung nakuha ko to ay hindi pa to nabubuksan. Kaso sabi ni kuya may nakalagay daw na do not disassemble sa crankset ko. Kaya wag daw muna at saka na lang kapag may alog na. Yung crankset ko nga pala ay Shimano Tiagra mga paps. Kaya ang pinalinis ko na lang ay yung headset. At nung nabuksan ni kuya nakita ko yung mga bearing ko na di pa naman pala ganun kadumi. Kala ko kasi kinakalawang na yung mga loob nito dahil nabili ko to ng stock daw ng 2 years. Napansin din ni kuya na may alog na daw yung wheelset ko. Pwede daw ako magpalit ng bearing pero kaya pa naman daw i-repack. Pag bumili kasi ako ng bearing, di sapat yung cash na dala ko para sa pambayad. Binuksan ni kuya yung loob ng hubs tapos nilinisan niya yung bearing at nilagyan ng bagong grasa at hinigpitan. Tapos yun, okay na, nawala na yung alog mga paps. Isa pa nga pala sa maganda dito, gumagamit sila ng torque wrench kaya safe yung mga carbon nyo dito. So yun lang mga paps, salamat sa panonood, ride safe palagi.